Uy, mga kaibigan, alam niyo ba ang Bulkang Mayon? Bakit parang hindi masyadong pinag-uusapan ang kagandahan nito? Isipin niyo, perpektong kono ang hugis. Bongga, di ba? At may kwento pa itong dala. Higit limampung beses na pumutok ang Bulkang Mayon sa nakalipas na apat na raang taon. Pero para sa mga taga roon, hindi lang ito basta delikadong bulkan. May mga nakakaaliw na alamat tungkol sa bundok na ito. Ang isa sa mga sikat na kwento ay tungkol sa isang magandang dalaga na nagngangalang Daragang Magayon. Umibig siya sa isang mandirigma, pero malas ang kanilang pag-iibigan. Matapos ang maraming pagsubok, ang kanilang malungkot na kwento ay natapos ng pareho silang mailibing sa ilalim ng bulkan. Ngayon, sinasabi ng mga tao na ang perpektong hugis na kono ng Bulkang Mayon ay simbolo ng kanyang kagandahan. Kaya sa susunod na maisip ninyo ang mga bulkan, alalahanin ang Bulkang Mayon. Hindi lang ito tungkol sa pagputok, tungkol din ito sa kasaysayan at mga alamat.